Okay. <clears throat> Okay, so reading ng Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces para sa araw ng July 7, 2025 or 2005. Okay. So, hello my dear water sign. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, my name is RJ, your tarot card reader. Okay, so tingnan natin anong meron ngayong araw na to. July 7, 2005. The Emperor. Okay. May Emperor ka. Power. Okay. Parang nakukuha ko, journey papunta sa Emperor. Yun ang sinasabi ng card na to. Journey papunta sa Emperor. Baka yung iba sa inyo nag-uumpisa na yung journey ninyo papunta dito sa Emperor. Alam niyo naman si Emperor is more on success, authority, power, okay. Ang nakukuha ko is more on journey papunta kay Emperor, papunta sa Emperor. Or baka meron ka rin kakausapin sa araw na to na parang mataas na tao, may katungkulan, okay. Pero for some of you, journey papunta kay Emperor, papunta sa success, okay. If just in case meron kang kakausapin na tao, posible siyang energy ng fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, Aries, and Gemini, Libra, and Aquarius, meron ka ditong King of Swords. Ano to, my dear? Definitely journey papunta sa success. Okay? Marami sa inyo ang mag-uumpisa ng tahakin yung landas sa punta sa success, mag-uumpisa na yung journey. I can feel good news dito, my dear water sign, if just in case like mag-a-apply ka ng work, or magte-take ka ng exam, or meron kang uumpisahan na may kinalaman sa career, I can feel na may good news to. Definitely, parang ano siya, positive yung energy na nakukuha ko dito. Okay? Makakapasa ka if you will get some, mag-e-exam ka, makakapasa ka. Kung mag-a-apply ka ng work, magiging okay siya. Kung mag-i-start ka ng something like may kinalaman sa business, okay siya. Ganda yung energy. Okay, kuha pa tayo ng isa pang card. Let me see. And nare-receive ko rin dito, my dear, if just in case magkaroon ng mga obstacle along the way or magkaroon ng mga, kunyari, problema, hindi inaasahan na mga pangyayari, posibleng meron kang maisip kaagad na solusyon dun sa problema na yon. So, ibig sabihin, hindi tatambay yung problema o yung eksena na yon, kung ano man yung eksena na yon, hindi siya magtatagal. Okay? Tingnan natin. Parang nararamdaman ko rin dito, my dear, nag-aalab yung kagustuhan mo na ma-achieve na to, makuha na to. Meron kang parang gustong makuha. Yung pagiging seryoso mo, pagiging determinado mo para makuha tong bagay na ito. Okay, so tingnan natin. Ang tagal naman mahulog ng card na to.
Okay. Tagal niya mahulog. Anytime, pwede na. Okay, the Seven of Cups, yes. Ito kasi mga dreams mo to, my dear, eh. This is your dreams. Ayan, yung mga dreams mo yan, mga manifestation mo siya. As of this moment, hindi pa talaga siya nag-i-exist sa mundo. Hindi, wala pa siya, hindi mo pa siya hawak. Ito yung mga dreams mo. Pero I can feel na isa-isa mo na siyang binibigyan ng katuparan. Nag-i-start ka today, July 7. Okay? So, gumagawa ka na ng mga step. Okay. Medyo highlight ko lang din, medyo wag ma-overwhelm sa energy ngayong araw na to kasi ang ganda talaga ng energy. Ang ganda talaga niya and posibleng nakaka-overwhelm din, my dear, yung energy. Pagising mo pa lang sa umaga, maganda na eh. Maganda na yung energy, talagang very positive, maganda yung tulog mo, kompleto, very energetic. Ganda, ganda nung pasok, my dear, nitong July 7 sa'yo, my dear. Pero wag kang masyadong ma-overwhelm, okay? Kasi remember, tao ka lang, so baka bago matapos tong araw na to, eh pagod ka naman na. Kasi sobrang pagod ka na kasi nakikita ko na parang nagmo-multitasking ka, ang dami-dami mong ginagawa sa araw na ito, okay? So, dahan-dahan lang din, my dear, okay? So, tingnan natin. Next. Ganda ng energy niya. Next card is the Six of Pentacles. Okay, baka you want to help somebody also. Okay, baka gusto mo rin, parang nakukuha ko dito sa energy ng Six of Pentacles, parang meron kang tutulungan. Okay, or baka meron kang gustong tulungan. Parang siyang motivation. Para ka na mo-motivate, my dear. Parang meron kang pinag-aalayan ng something. Parang meron kang, alam, inspirasyon. Yun ang magandang term doon. Inspirasyon. You are inspired, okay? For some of you is parang meron kang gustong tulungan over here. Okay, sa energy ng Six of Pentacles, baka meron kang gustong mabago yung buhay or something, ganon. Kaya super inspired talaga yung energy mo. Okay, ang ganda. Sobrang ganda ng energy, water sign. Very, very nice. Di mo ako pinahirapan sa reading na to. We have here the King of Wands. Ang tataas ng card, my dear, oh. King of Wands, King of Swords, Emperor. More on success to, my dear. Congratulations sa reading na to, ha. Kung ano yung gagawin mo today, my dear, definitely sure success to, my dear. Just keep on going. Although, sasabihin ko na sa'yo, my dear, hindi everyday pare-parehas yung energy natin. Pero to the point, my dear, na kung meron kang uumpisahan ngayon, my dear, tapos siguro umabot na ng ilang araw or ilang buwan, tapos panghinaan ka ng loob or makaramdam ka ng pagod, just always remember itong araw na to kung kailan ka nag-umpisa. Yun lang sasabihin ko sa'yo, my dear, para ma-pump up ulit yung energy mo, okay?
Para ma-motivate ka. And huwag mong kakalimutan dito, my dear, kasi meron ako nakukuha dito na parang inspirasyon mo or parang nagmo-motivate sa'yo kung bakit mo gagawin tong bagay na to. Ayan. And yun, always ask guidance every day, my dear. Prayer, di ba? Ask guidance and everything na pinanghihinaan ka ng loob. Kasi hindi naman kasi, my dear, as much as possible na gusto ko laging ganito yung reading, my dear, iba-iba yung nangyayari every day. Okay, merong down, merong up. Pero ngayon, maganda tong energy na to, my dear. I love the energy. I love yung nilalabas ng aura mo, my dear. Okay, ang ganda. Sobrang ganda talaga. Meron kang full force, ano daw? Full force ng mga king over here, unstoppable na energy ng King of Wands, intelligent na energy ng King of Swords, energy ng power ng Emperor. Papunta ka dito sa energy ng Emperor, okay? This is energy ng success. Dahan-dahan mo nang ginagawa or dahan-dahan mo nang bibigyan katuparan yung mga Seven of Cups mo over here. Sa energy ng Six of Pentacles, inspiration ang nakukuha ko dito, parang meron kang gustong tulungan or parang meron kang gustong baguhin, my dear, na sitwasyon. Okay, very, very nice. Congratulations, water sign, for this very wonderful reading and sa napakagandang araw, July 7. Okay? So, my dear, ito ang reading mo para sa araw na to, July 7, 2025. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!